So, ayan mga ka-angels, andito kami sa bus stop. Pupunta kami sa Lucky Plaza. Yan, kilalang kilala po dito yung Lucky Plaza ng mga Pilipino. Doon mo makikita ang mga ating mga kababayan. So, mga ka-angel, samahan nyo lang ako mga ka-angel sa pagpunta sa Lucky Plaza. Kasama ko yung aking kaibigan na naman. Walang iba kundi yung aking friend. So, ayan, samahan nyo ako may mga ka-angels pupunta sa Lucky Plaza. So, ayan, may M R T oh. Ayan mga ka-angels, ang M R T. So, yan ang ating vlog for today mga ka-angels. Maggagala kami sa, pupunta kami ng Lucky at doon kami kakain ng hapunan mga ka-angels. So, samahan nyo lang kami mga ka-angels sa aming pagpunta sa Lucky Plaza mga ka-angels. Ayan oh. At welcome to my YouTube channel for Lucky Angels Vlog. Yan. At uh, pa-subscribe na rin mga ka-angels kung hindi pa kayo nakasubscribe. Ay, ayan ang M R T oh. Kahaba pala ng M R T. So, balikan ko kayo mga ka-angels. Ito, andito kami sa bus stop ng aking friend. Naghihintay ng bus. So, ay, one twenty.
Baba ng M R T dyan, yung inuupuan natin.
Ha?
Kaya
Oo nga. Kaya, kaya nga yung inuupuan natin, kaya ang tanong ko sa'yo, M R T ba ito?
baba.
Nagsunod-sunod ang M R T, oh. So, balikan ko kayo mga ka-angels. Nag-aabang kami ng aming sasakyan. Mga bahay mga ka-angels, oh.
Dito nakatira si ano?
Ah?
Diyan nakatira.
Ang taas nung, ang taas nung mga build, ang taas pala nung building na yan, no?
Nakausap ko kanina. Oo.
Hindi, natatakot akong pumunta dyan, masagasaan ako. Sa Metropolitan daw siya nakatira.
Diyan ang, diyan nga yan.
Asan ba Metropolitan? Ito ba? Ito, yan, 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 kondo na yan ang Metropolitan.
Oo.
Ang taas-taas, oh. Pinatungan pa ng talagang
Nasa forty plus, ano, four, ano ba yun? Sabi ko, taas naman.
korte. Mutit may signal pa siya.
Kaya,
Pag kalimitan, pag ganun kataas, wala nang signal.
Poison daw yung amo niya, Pangasinan.
Alayasan.
Kaya nga, inaano lang daw niya matapos yung kontrata niya.
Ganon. Ayun mga ka-angels.
Nagga-, naggaganyan daw ng mga ano, furniture.
Ay, yung panganay, nakita ko minsan, naggaganyan siya oh, sa kwarto niya. Sabi ko, bahala ka, maglinis ka dyan. <laughs> Oy, may mang inasal daw. Subukan natin mang inasal. Eh, kahit nga ba makailangan ng pera, ba't hindi alangan naman din na tayo kakain? R T O. Abot naman ang dating ng M R T.
Ay, oo, mabilis ang M R T talaga.
Ang bi-, ang bilis ng M R T, ano?
Kaya kung nagmamadali ka, mag-M R T ka na lang talaga.
Oh.
Kasi ang bus, ang itatagal mo naman yung pag-aantay.
<laughs> M R T, sumakay ka ng M R T, maglalakad ka ng malayo.
Di bale nang maglakad, mabilis naman.
Patawarin. Ano ba yung dumarating na yan? thirty-three naman. Yung andun sa likod, nakita ko one thirty-three. Ay, one thirty-two. Ay, na-trap. Na <laughs> Ayan na mga ka-angels yung aming bus papuntang Lucky Plaza. Ayan. At titingin kami ng makakain doon. Tuloy makabili ng... Ito ang ano, mako, sinasabi ko, yung pawis na pawis ka. Tapos, maka, na, nasa, bigla kang hakukunin ng aircon. Doon talaga makukuan ka. Magkakaroon ka talaga ng sakit. Pahamakin mo pawis na pawis ka tapos bigla kang makukuha ng aircon. Patawarin.
Ako, sumasakit yung dito ko pagkatapos ko pagpawisan.
Ito dito, dito oh.
Oo nga yun.
Ang ganito.
Ay, meron pa rin. Wala na akong time.
Dito ang aking lugar dati.
May nakikita ko nga kayo sa, nagbo-volunteer pa rin kayo. Namimigay kayo ng mga atlets doon.
Ay, mag-, maghihintay pa tayo. Ito, andito na kami sa gawing Luck Orchard Road Shopping Center.
Dadaan doon, one oh six, one oh five, di ba?
Oh, oh, one oh five hindi.
one oh six?
one two three. one zero four, one zero five hindi dadaan.
seven.
seven yan. Ang mga bababa ang dadaan, seventy-seven. Ayan po. Maglakad na kita at matagal pang maghintay.
May, may nakalagay ba?
twenty-six minutes, so five minutes, seven. Ay, ayan, sino yung dumarating na yan na sasakyan?
Nandun na tayo. seven yata?
Ayan, oh. Tingnan mo nga. Yung seven. Ayan, mga ka-angels. Oh. Arrive, one, two, three. Oh, pwede yan. Pwede, one, two, three. Ayan, shopping. Mo yung ano, oh, forty-three.
Ah, Alin? Oo nga.
Ay, forty-three ang ano.
three oh four.
forty-three oh four, ang taas ng dollars.
Ayan mga ka-angels, so may mga tinda. Ito ang masarap eh.
Last day.
Last day.
Ay, doon na tayo sa umakyat.
Ang Lucky Plaza.
Na-realize ko, B F F, hindi na ako magkukuha ng hulugan.
Madam.
Nasasayang lang hinuhulog tapos hindi natin na ano.
Yun na nga. Ako nga.
O kung may pera, bibili na lang ng cash, mura lang, punta na lang ng ano, A T M dyan.
Doon yung kinuha ko. Hindi ko na ituloy.
Oo nga, pati sa akin. Magkano na nahulog ko? sixty na yata.
Ako nga one hundred sixty.
Hindi na sayang
Kulang two hundred. Ayan. Ang Lucky. Unggay. Ay, may naprito na ungdaing. Magkano tong daing? Naprito na. Magkano? two fifty daw B F F oh. two fifty. Yapan mo. Ano?
Kagulo dyan, ah.
Inasal oh. Ay, inasal ba yan? Anong daming tao oh.
Ay, wala, wala nang,
Ayan, nandito na kami sa sixth floor. Ito yung bagong restaurant. Namin yung wala naman.
Wala na yung ano. Yung binala natin ng ice cream.
Oo, wala na. Asan yung sinasabi nilang ano?
Mang inasal, wala na.
Mang Inasal. Angels, nasa Jollibee kami. Bumagsak kami sa Jollibee, di namin makita yung Mang Inasal. So, magja-Jollibee na lang kami mga ka-angels. Ayan, order na lang kami ng Jollibee. Tapos na? Ayan. Ano kayang number ko? Tingnan ko nga. Pila po ng Jollibee. Sa Jollibee kami bumagsak. Ang food court ng Lucky Plaza.
Ay, ito na ang aming order. Kukunin ko na. Ayan mga ka-angels. So, ayan, dito yung aming lamesa. Oh, buksan mo. Ang aming order.
Parehas lang sa Beke.
Kain-kain mga ka-angels. Bumagsak kami sa Jollibee. Hindi namin nakita yung Mang Inasal.
Oo nga, naghahanap kami Mang Inasal sa ba?
Inaasa, hinahanap namin yung, oo. Hin-, hindi, yung kay Jewel Torre nga, kaya nga pumunta kami dito.
Ayun, yung dyan yung dati. Wala na.
Hindi, meron, meron bago.
Bago. Baka nasa taas.
Wala nga, galing nga kami, dito nga kami tinuro. Galing kami sa sixth floor. Kasi di ba may bagong fast food doon?
Malo ka lang yung kanan mo.
Galing kami. Ay, bakit ba itong kutsarang kinuha ko?
Hoy.
Ayaw mong gamitin.
Malo ka lang.
Meron na, oh.
Kaya sa lanta ka.
Galing kami sa taas.
Fish and vegetable. Ha? Ha? Anto na noy? Vegetable labat?
Maraming artistang may mga restaurant dito.
Ay, ah, baka kulang tagtitikman ko lang ko ini.
Si,
Jollibee, mga ka-angels.
si Manny, si, sila,
Kain tayo mga ka-angels. Oy, mag-aya ka naman.
sino ba yung singer?
Kain tayo, kamo naman.
Naku, nanonood lang yan. Sabihin lang, paglalaway mo lang kami. <laughs>
Gulay labat. Oh.
Sabi ng mga viewers ko na naman. Yummy.
Kain tayo, Jollibee.
Kain tayo mga ka-angels ng Jollibee. Bumag- bumagsak kami ng Jollibee.
Nawala si Mang Inasal. Jollibee na lang.
Bumagsak kami ng... Ay, wala si Mang Inasal, di namin makita. So,
Baka naman doon sa Far East yun.
ba't naman napunta sa Paris yun? Sabi nila Lucky Plaza.
Diba? Saan mo narinig yun?
Dito.
Mm-hmm.
Hmm, sarap. Init.
Kain po ng Jollibee. Maganda nga, nagkaroon ng Jollibee dito sa Singapore, di ba? Yung Mang Inasal, dapat kailangan nandito rin. Kaya, hindi makita.
May mga nagsaya ya. Hindi mapakali. Dito, dito, dito. Naman. Hindi ba yung ano, sa panganay?
Mm.
Mga today?
Doon.
China.
Bakit hindi ba kayo dito?
Ha?
Hindi ka kain na lang.
Malapit lang ako dito.
Oo.
Sa may Tanglin.
Di ba?
Malapit sa Tanglin.
Tanglin?
Tanglin.
Saan ka sa Tanglin? Banda.
Sa ano? Saint Regis.
Malapit lang. Dati Tanglin ako sa
Kakain na nga ako lahat. Iano mo pa ako dyan.
Nassim Hill.
What's this?
Gulay!
Kabisadong gulay ya.
At ang may green na vegetable ako.
Ayan o mga ka-angels, nag-i-enjoy na kami kumain ng Jollibee.
I-open mo.
Di ko open.
Hindi namin nakita ang Mang Inasal.
I-open mo.
Kaya bumagsak kami sa Jollibee. So, ayan, samahan nyo lang kami mga ka-angels na kumain.
Walang yelo, ang tamis.
Bakit? Paano walang yelo?
Walang yelo. Tatamisan ako.
Dagdagan mo ng tubig. May tubig ka yata.
I-open mo. Ita?
Ate na, ate na. Ito na nga lang eh. Ito na nga, sinend ko na nga, tapos na.
Ang Mang Inasal ang gusto ko, bakit hindi ko makita? Hindi natin makita.
Nasaan ba yun? Ha? Mang Inasal.
Mang Inasal.
Fourth floor. Fourth?
Ha?
Fourth floor daw pala.
Fourth floor?
Kaya nga, huwag ka nang kumain.
Sabi nila sa sixth floor. Tapos pumunta kami sa sixth floor. Sabi nila dito sa baba.
<laughs>
Nahilo na kami. Kaya nag-Jollibee na lang kami.
Kasi walang karne.
So, ayan mga ka-angels, yari na kami kumain. Salamat sa pagsama niyo sa aming pagkain mga ka-angel. Ayan. Naghanap kami talaga ng Mang Inasal, bumagsak kami sa Jollibee, hindi namin makita.
Parang nasa fourth floor nga dito yung Mang Inasal. Parang matagal na yung Mang Inasal.
Hindi ah.
Yung dito, yung nakaingat pa dito sa ano.
So, ayan mga ka-angel, salamat sa pagsama nyo sa pagpunta namin dito sa Lucky Plaza hanggang sa pagkain namin sa Jollibee. So, ayan mga ka-angels, maraming maraming salamat at maraming salamat din sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga upload videos. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like. At pindutin nyo lang po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga upload videos mga ka-angels. So, paki-like and share na rin po. Yan mga ka-angels. Bye-bye mga ka-angels. God bless us all.